Ganyan kaganda dito yung bayan. Yung pintura parang napakasarap kainin yung mga... Yan, napakaganda. <laughs> Pink na pink! <laughs> Yan guys, dito na tayo sa Pink Town ng Jose Dalman, Zamboanga del Norte. So, bali, ang susunod naman nitong bayan ay Manukan mga kabets. Alright. So, ikutin natin yung Pink Town nila dito. At napakaganda. Yung mga bay mga kabets ay pink na pink. Ayun yung Pink Town nila. Yan dito sa Jose Dalman mga kabets. Sisilipin natin. Ayun, Pink Town nila mga bay. Ayan o, napakaganda. Jose Dalman Coliseum. Ito naman yung Coliseum nila. Yan mga kabetso, napakaganda ng ilang Jose Dalman dito. Talagang pink na pink pa. Alright, so tuloy na tayo sa ating ayan, uh, napakaganda mga kabets, mga bay. So tuloy na tayo sa ating parte. Ito paikot mga kabets. Ayan, shout out na rin sa ating mga kaibigan, mga construction worker, mga masisipag na construction worker dyan. Ayan mga bay. So diretso na tayo mga bay. At iikot tayo doon sa kanilang terminal.
At atin lang ito sisilipin dito mga kabits, mga bay. O ang kanilang mga nagkagagandahang ano dito sa Jose Dalman mga kabits, no? So ito yung ano ata twenty twenty-four. So yun, napakaganda mga kabits. Barbie na Barbie. Alright. Barbie na Barbie mga bay. Ganyan kaganda dito yung bayan. Yung pintura parang napakasarap kainin yung mga pintura nila dito mga kabits, no? So okay natin to. Hindi naman ata to bawal dito dahil walang nakalagay. At dito sa man silang plaza. So dahil plaza to nila dito mga kabits. So dito tayo. Yan, napakaganda. <laughs> Pink na pink. Nako nako naman mga kabits. Pink na pink. Yung ano nila dito. Ah, wow. So sulit yung pagdaan natin dito mga bay, mga kabits. At ito na yung plaza nila. At ito si ano, si Doctor Jose Rizal mga kabits. Ayan, Barbie na Barbie yung ano nila dito. Ito namang plaza sa Jose Dalman sa Zamboanga del Norte mga bay, mga kabits. Yun, oh. So dito na tayo mga kabits. At iikot lang tayo dun sa plaza at diretso na tayo ng Dipolog. Okay, so kita-kits na lang sa ating mga kaibigan dyan, mga solid supporters natin. So dito pa tayo sa Jose Dalman. So puntahan natin yung ano dyan mga kabits. Oh. Yung ano nila dito, galaan nila para sa loob. Alright. So yun, oh, napakaganda talaga. At ito yung loob niya mga kabits. Oh. Ito sa loob naman ay napakaganda dito sa loob at talagang pawis na pawis pa tayo. Ayan, napakasarap kain. <laughs> Parang ang sarap kainin, no? So dito tayo kabits. At ito naman yung exit. Sige. Exit niya ng daanan dito. Diyan, shout out na lang sa lahat ng taga Manukan sa Zamboanga del Norte. So daan lang tayo dito, uh, ano pala, Jose Dalman, at dadaan lang tayo dito sa kanilang plaza na nagkagagandahan yung mga pintura. Iyon, no? Barbie talaga <laughs> yung pintura mga kabes. Alright, so iikot na tayo sa plaza para dire-diretso na tayo sa kanilang ano, sa kanilang Yan, yan naman ang munisipyo ng Jose Dalman, Zamboanga del Norte. Napaka ganda yung kanilang munisipyo, yung mga pintura dito at nagaganda ang mga pintura mga kabiet. So, wow. Lalo na to paggabi siguro. Ayan o, ganyan kaganda yung kanilang plaza dito. Sulit. Nakaka-relax. At daming kahoy. Daming masisilungan mga kabiets, mga ba- So, dito tayo, punta tayo sa kanilang plaza. At yung kanilang munisipyo. So, ito yung plaza nila mga bay. Mga kabiets. Ayan o. Plaza. I, I love Jose Dalman yung nakalagay. So, yun. May ano dito. May mga penguin. <laughs> Ayan mga bay. Oh, dito tayo sa kanilang plaza. Daming ano dito, daming mga nakakatuwa na mga ano, tamanjere, yung mga ito mga kabets. Alright mga bay. Ito na. Yan, maganda, maganda, maganda talaga dito puntahan dito sa Jose Dalman. So ngayon lang din tayo nakapagala-gala dito. Oh, ikutin lang natin at para diretso na tayo sa Manukan. So maya-maya yung makita naman natin doon sa Manukan ay naglalakihang manok na naman doon. At ito ay kanilang fountain, pero hindi pa ito pinagana mga kabiets dahil wala pa atang event. Ayan. At napakalamig dito dahil maraming kahoy talaga mga bay, mga kabiets yung ano dito. Ayan, sulit yung pagdaan natin dito mga bay. At ito yung tennis court nila <laughs> dito. Talagang napakaganda din yung tennis court. At shout out Jose Dalman. Munisipyo of Jose Dalman mga kabits. Talagang napakaganda. Mapapawaw ka dito pag dumaan ka. At daming puno ng baliti dito mga kabits. Para ginawang kanilang masisilungan. So, iikot tayo doon sa kanilang terminal at diretso na tayo uwi. Ano pala, diretso na tayo ng Dipolog. So, susu- ang susunod nito na bayan mga kabits, mga bay ay ano na, Manukan.
Ang tangkad ng giraffe. Kaso lang naputol yung buntot. Alright. Ito, maano. <laughs> Alright. Shout out dyan sa ating mga kaibigan. Rin kay Miss Ganda. Ayan, ano yung baliti dyan at napakaganda. Kaya marami pala mga hayop dito kasi malaki yung baliti. So yung motor natin ay nandyan sa baba. Tara, tuloy na tayo sa ating pag-explore ng bayan mga kabits. Yung madadaanan nating mga bayan ay ating pansisilipin at ating pipitikan mga bay mga kabits. Alright, let's go.